Tatapatin na kita. Ayoko sa mga musikero. Ayoko mapangasawa ng anak mo isang katulad mo lang na musikero. Kailan ka pa nagkanta-kanta o naggigig na yan? Parang hindi ko ata alam ah. Kailan ka pa naging musikero?
Ayaw sa'yo ni Mama. Ma, boyfriend ko po si King.
Ay.
Ay, magandang gabi po.
Oh. Ikaw pala si King.
Mami ko.
Hello po.
Ah. Taga saan ka naman, iho?
Diyan lang po ako sa QC.
Ah. Ilan taon ka naman? Mukhang malaki ang agwat mo sa anak ko.
Di, 2 taon lang po yung agwat namin.
Wow. Teka nga pala, nasaan yung mga parents mo?
Nasa bahay po. Actually po, meron po kaming family business.
Oh, so okay naman pala. May business kayo.
Opo.
Galing ah. Eh, ikaw mismo, kasi family business niyo yun, ikaw mismo, anong ginagawa mo aside from that?
Actually po, <clears throat> nag-stop na po ako sa pag-aaral. Sinunod ko po yung dream ko na maging musikero.
Musikero?
Opo. Actually, doon po kami nagkakilala ni Becca. Magkasama po kami sa banda.
Teka lang muna. Halika nga muna dito.
Bakit, Ma?
Alam mo kasi, walang tiwala dyan sa mga musikero na yan. Naku, super number one mga babaerang musikero na yan.
Ma!
Hindi naman po siguro lahat.
Tatapatin na kita. Siyempre, anak ko yan. Poproteksyonan ko yan. Ayoko sa mga musikero. Ayoko mapangasawa ng anak mo isang katulad mo lang na musikero.
Huwag ka na magganyan kay King, Ma.
Makakaalis ka na. Kung dito ko lang muna. Huwag, makakaalis ka na. Ayoko talaga sa mga katulad mo musikero.
Mama, paulit-ulit.
Ayaw mo na. Sige po, tita, dito na po ako. Maraming salamat po.
Ingat ka, ha. Ma, ba't naman ganun ka makipag-usap kay King?
Becca, kailan ka pa nagkanta-kanta o naggigig na yan? Parang hindi ko ata alam ah. Kailan ka pa naging musikero? Nilihim mo sa akin.
Ma, ginagawa ko naman muna lahat ng kailangan kong gawin sa bahay tsaka sa pag-aaral ko bago ako kumanta.
Alam mo kasi, ayoko nang kumakanta ka. Hindi ako sumasangayon sa mga ganyan. Iba na lang gawin mo. Ayoko lang nang napupunta ka dyan sa mga musika na yan. Ayoko yan.
Eh, ma, yun yung gusto ko eh. Yun yung passion ko. Yun yung gusto kong gawin sa buhay ko.
Tapos sasama ka dun sa ano? Musikero na yon. Hindi ako papayag.
Eh, wala na. Ma, wala namang problema kay King eh.
Ah, basta. Mula ngayon, ayoko nang makikita o malalaman na nakikipagkita ka pa sa musikero lang na yon. Ayoko na.
Ma, boy, wag mo namang nilalang ang mga musikero, ma.
Basta, Becca, ayoko sa musikero. At itong sasabihin ko sa iyo, ha, ayokong malalaman na nakikipagkita ka pa sa lalaking yon. Basta tandaan mo, ayoko sa musikero. Iba na lang.
Ma, ayoko sa iba. Gusto ko sa kanya.
Becca naman, makinig ka sa akin. Nanay mo ko, mas alam ko yung maganda para sa'yo. Yung mga musikero na yan, alam ko mga karakas niyan. Pag nakuha na nilang gusto nila, iiwan ka na ano, iiyak-iyak ka. After nun, makinig ka sa akin ha. Marami dyan. Huwag lang yung lalaking yon. Basta, kahit sino lang, maraming ano dyan, naniligaw sa'yo, ba't yun pa talaga musikero? Ayoko sa musikero. Makinig ka sa akin. Alam ko yun.
Ay, Adik, masyado kang seryoso dyan. Pati hindi ka umatin ng gig natin. May problema ba tayo? Pati napansin ko, yung mama mo parang di ako gusto.
Actually, yun yung dahilan kung bakit kita pinatawag.
Bakit? Anong problema?
Ayaw sa'yo ni Mama. Hindi ko alam kung anong dahilan, pero hindi ko pwedeng iwan si Mama. Kailangan ko siyang sundin.
Pero, paano yung tayo?
Kailangan ko sundin yung mama ko, King. Mahal kita, pero hindi ko kayang iwan yung mama ko.
Yun naman bali, mahal mo ako. Ba't di natin ipaglaban sa mama mo? Na ipakita natin na mali yung iniisip niya sa akin. Na hindi lahat ng musikero katulad ng iniisip niya.
Sorry, King, pero hindi ko talaga kaya. Kaming dalawa na lang ng nanay ko ang magkasama. Hindi ko siya iiwan kahit anong mangyari. Iwan na ako ng lahat. Huwag lang ng nanay ko.
Pero naiintindihan kita. Pero minsan, isipin mo din kung ano yung nararamdaman natin.
Kaya ko namang ipaglaban eh. Pero kailangan kitang pakawalan para sa nanay ko.
Siguro sa ngayon, palalayain kita. Pero pangako ko sa'yo, hihintayin kita. Sana maintindihan din ng magulang, ng nanay mo, kung gaano kalinis yung intensyon ko para sa'yo. Basta tandaan mo, mahal na mahal kita.
Pasensya na, King.
Bex, ba't ka napadalaw? Mukhang mabigat yung dinadala mo ah.
Ate, nakipaghiwalay kasi ako kay King.
Ha? May paghiwalay? Bakit?
Hindi ko pwedeng iwan si Mama. Ayaw kasi sa kanya ni Mama eh. Hindi ko alam kung tama ba yung ginawa kong iwan siya para lang sa mama ko. Hindi ko alam kung dapat ko ba siyang ipaglaban. Hindi ko na kasi alam kung anong pipiliin ko eh.
Actually, mahirap talaga yan. Lalo na si mama mo na yung may ayaw, di ba? Pero kung talagang mahal mo si King, paglaban mo kay mama mo. Patunayan mo sa kanya kung bakit karapat-dapat si King para sa'yo.
Paano kung ayaw talaga sa kanya ni Mama? Anong gagawin ko? Kahit naman mahal namin yung isa't isa, pero kung ayaw sa amin, anong gagawin ko?
Alam mo, against all odds, marami talagang ganyan sitwasyon. Pero kung papatunayan mo sa mami mo na karapat-dapat siya, kahit ba ayaw niya, sa huli matatanggap rin niya yan. Diba? Pakita niyo lang ni King kung dapat para talaga kayo sa isa't isa.
Kaya ko naman siyang ipaglaban eh. Pero kung ayaw sa amin ng paligid namin, wala akong magagawa.
Hindi naman yung paligid yung makikisama eh. Kayo naman dalawa eh. So, di ba? Kayo naman nagmamahalan. Ikaw, nasa iyo yan. Kung ano ba mas matimbang sa'yo? Kaya mo bang mawala si King sa'yo?
Kung ayaw.
Hindi naman pala eh. Di ikaw na yung sumagot. Di paglaban mo si King. Huwag kang mag-alala. Kilala ko yun si King. For sure gagawa yun ng paraan para mapatunayan sa mama mo na mahal na mahal ka rin niya. Okay?
Sana nga. Sana nga. Sana talaga.
Okay lang yan. Malalagpasan niyo yan. Patunayan niyo kay mama mo, ha?
Salamat, eh.
Oh!
Magandang tanghali po, tita.
Anong ginagawa mo dito? Ang alam ko wala na kayo ng anak ko. Ba't nagpunta ka pa dito?
Sa totoo lang po, kayo po talaga yung sinadya ko, tita. Gusto ko lang po sana ngang magpaliwanag
Tungkol saan?
kung gaano po kalinis yung intensyon ko sa anak niyo. Kahit alam ko pong mahal na mahal ko siya, kayo pa rin po yung pinili niya. Kasi po, Ayaw niya pong masaktan kayo eh. At saka dito rin po ako para magpaalam at magpapakalayo-layo na rin po muna ako. Sabi na lang po kay Becca, tita, na aalis na po ako. Kasi po, yung family business namin na ako po yung nagtatag, eh mag-e-extend po sa Dubai. Pati po, tita, sana po wag niyo naman po lahatin lahat ng musikero. Kasi hindi naman po lahat ng iniisip niyo ganun. Oo, nandun na po tayo na hindi man po ako nakapag-aral at pinili ko po yung dream ko. Eh, lahat po ay ganun na. Maraming salamat po, tita. Kayo na pong bahala kay Becca. Mahal na mahal po kayo nun. Ah, sige po, tita. Mauna na po ako.
Nak,
Ay, nandiyan ka pala, Ma.
galing mo palang tumugtog eh.
<laughs> Hindi naman po.
Galing. Nak, pasensya ka na yung mga nasabi ko nung nandito si King, ha? Alam mo kasi, ngayon ko sasabihin ko na sa'yo, yung tatay mo kasi ha, dati siyang musikero. Kaya lang, nung nabuntis niya ako, iniwan niya ako at nagpakasal sa iba. Siyempre, nailihim ko rin sa'yo to ha.
Yan ba yung dahilan kung bakit ayaw mo kay King, Ma?
Oo, kasi akala ko kasi, ang tingin ko kasi sa lahat ng musikero eh, ganun. Pag nakuha na nila gusto nila, bigla ka nilang iiwan. Nagkamali ako ng pagkakakilala kay King. Alam mo ba na siya lang ang may lakas ng loob na kausapin ako? Galing siya dito kanina eh.
Andito si King, Ma?
Oo, pero ayaw niyang pasabi sa'yo. Sinabi niya sa akin kasi na mas pinili mo ko kaysa sa kanya. Naramdaman ko na mas mahal mo ko. Kaya, mahal na mahal mo ba talaga si King?
Sobra kong mahal si King, Ma. Sa katunayan yung tinutugtog ko para sa kanya yun eh.
Anak, kasi patawad sa mga nagawa ko ha. Sa mga nasabi ko kay King at sa pagtutol ko sa pagmamahalan yung dalawa.
Okay lang, Ma. Pipiliin kita kahit na anong mangyari, Ma.
Salamat, anak. Pero nak, gusto kong makita kang masaya. May oras pa. Kanina kasi, nagpaalam na si King sa akin. Papunta na siya ng Dubai. Siya na daw personal mag-aasikaso ng kanilang business sa Dubai.
Dubai, Ma?
Oo. Magbihis ka na, habulin mo na. Nasa baba pa yun nata.
Thank you, Ma. Thank you so much.
I'm trying to breathe, but the air feels just like water. You're making me weak now. What doesn't kill you makes you. Our hands touch once or twice. We should let them intertwine. I'm looking at you and I feel the tension. You know, this could be like heaven. I am right here, doing my best to make you feel like I do. And just for a second, you're looking at me, making me feel like maybe you want this too.